Hello mga guys, welcome balik sa akong channel. Karon in this video mag-ayo ta og Peso Wifi machine. Giingnan ko sa tag-iya nga dili na ni molihok tarong, mao nga atong tan-awon og unsa gyud ang problema. Kung bag-o pa mo dire, ayaw kalimot og subscribe para updated mo sa sunod pa nato nga mga repair video. Unang butang akong gibuhat, gicheck nako ang blower fan. Ako gisaksak ang power pero wala gyud siya molihok. Wala na ni motuyok, so klaro nga guba na ang fan. Importante na nga part kay siya ang mopa-cool sa system. Kung walay fan, init kayo ang sulod og dali madaot ang board. Sunod nako gicheck ang piso slot device. Gisulayan nako ni og hulugan og five piso. Wala gyud siya ni count. Sulayan nato ten piso, wala gyapon, pati twenty pesos akong gitry pero wala gyud mo register. Mao ni nga rason nganong dili mo connect ang customer bisan mahulog sila og kwarta. So duha ang problema nato, ang blower fan ug ang piso slot device. Ako giandam ang tools sa wrench, screwdriver ug pliers, multimeter. Karon atong tangtangon ang piso slot device. Niya say upat ka bolt nga eight millimeter, mao ni akong giluwagan usa-usa. Una akong gitangtang ang bolt sa babaw, sunod sa pikas kilid, dayon ang ubos nga duha ka bolt. Pagkahuman akong gitangtang ang unit, makita nato nga karaan na gyud ug naguba na ang sensor sa sulod. Naa pay mga abog ug gamay mga kalawang, mao siguro nga dili na siya mo detect og coins. Human nako gitangtang, gicheck nako kung pwede ba ma-repair ang sulod, pero tungod kay sensor na ang guba, lisod na ayo og ayuhon. Mas maayo gyud nga ilisan og bag-o kaysa mag-usik-usik og oras. Pagkahibalo nako nga dili na ma-repair, giorderan dayon nako og replacement parts ang tag-iya nag-order sa Lazada. Usually maabot gyud og usa ka semana ang delivery. Samtang naghulat ko, giandam nako ang mga wiring ug gi-check ang uban nga components sa machine para sigurado nga mao ra gyud ni ang problema. Ang blower fan akong gi-disconnect aron andam ilisan. Ang slot device giandam pud nato og bracket para sayon na pagtaod ig-abot sa order. Pag-abot sa order gikan sa Lazada human usa ka semana, akong gi-inspect ang mga bag-ong parts. Ang blower fan bag-o ug limpyo. Ang piso slot device bag-o sad, compatible sa system. Una akong gitaod balik ang blower fan, gisulayan nako karon motuyok na siya normal, makapabugnaw na balik sa system. Sunod akong gi-mount ang bag-ong piso slot device, gi-align nako sa bracket. Unya akong gitaod balik ang upat ka eight millimeter bolt nga akong gitangtang ganiha, hinay-hinay para dili ma-damage ang plastic parts. Human ana, gi-connect nako ang wiring ug gi-check kung sakto ba ang polarity.
Human nato ma-install no ang tanan, panahon na para i-testing. Una, akong gi-on ang machine. Sulayan nato og hulog og piso. Karon ni-count na siya sakto. Sulayan nato og ten piso, ni-register dayon. Pagkahuman, sulayan nato og twenty pesos, perfect, ni-count gihapon. Karon sulayan nato og connect sa wifi gamit ang cellphone. Paghulog nako og kwarta, nigawas na ang load timer ug ma-connect na sa internet. So successful gyud ang atong repair. Ang blower fan nagdagan tarong ug ang piso slot device ni detect na tanan nga coins. So mao na to mga guys, naayo nato ang Peso WiFi machine. Guba ang blower fan ug ang piso slot device, pero human nato giorderan og parts ug gi-install, maayo na balik ug magamit na sa mga customer. Kung gusto pa mo makakita og daghan ani nga repair tutorials, palihog og like sa video ug subscribe sa akong channel. Daghan pa ta og mga project nga ipakita ninyo sunod. Salamat kayo mga boss ug kita-kits sa sunod nga repair.